Guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel. So, mag-vlog na naman ulit ako guys. Dito lang ako sa loob. Dahil yung nag-review ako nung binili ko ng last isang araw yung Value Tea. Ito yun guys. Yan. Isang beses ko pa siya nainom. Bale, sa pag-inom ko dito guys ay magbilang ako ng 7 days. So, nag-inom ako nung linggo guys. So, sa linggo na naman ulit ako mag-inom. Hindi ko siya aaraw-arawin guys kasi baka hindi kayanin ng aking katawan at magsusuka ka o kaya mahihilo ka or mag-LBM ka ng mag-LBM. Baka hindi mo na mapipigilan yun. Yun yung isang kinatakutan ko guys. Gusto ko normal pa rin yung aking pagpupo. Kaya, ang ginagawa ko everyday guys ay sa umaga nagiinom lang ako ng warm dahil nagbabawas na ako ng kanin ngayon. Dahil papakita ko sa inyo guys dyan sa taas. Pakita ko yung bloated na tiyan ko. Tapos ngayon hindi na siya masyado. Ang ginawa ko lang naman talaga guys ay nag-warm tubig ako sa umaga. Kung hindi ako magwa-warm, iinom lang ako ng 2 glass na basong tubig. Tapos kakain ako ng Nelco mga after 10 or 11. Ganun na ang kain ko guys kasi nasasanay yung aking tiyan na hindi naman ako ginugutom dahil busog na ako sa dalawang baso na tubig. Huwag nyo na lang pansinin yung background ko guys kasi ang daming nakasabit-sabit kasi. Siyempre ang liit lang ng aming area at saka yan lang talaga yung paglalagyan ko. So balik tayo sa ating review about doon sa akin. Ito na yung aking ano guys, timbangan. Yan. Binili ko to siya sa Shopee. Ayan, zero na siya. Nung una kasi ay 70, 77 ako. So ngayon, tignan natin yung aking kilo guys dahil 7. Kung mag-isang linggo na din ako, nung linggo, nung pag no rice ako. Pero kumain ako ng kanin guys pag tuwing linggo. Yun yung kain ko sa tuwing linggo, pero konti lang din. Hindi ko siya binigla, hindi ko diretsong winala. Pero yung 6 days guys na wala akong kain na rice, puro lang ako mga O gulay, prutas, ganun lang yung aking kain. Okay, 2 or more water ako guys ngayon para maano yung mga kinain kong dati pa at saka hindi ako puro, puro kape din kasi may UTI ako, bawal ako pag puro ako kape. Sa isang araw kaisa lang ako nag-iinom ng kape. Ang ginagamit kong kape yung stick na kape na alam kong alam nyo na din yun, na Nescafe. Yun yung ginagamit ko guys. Sa isang araw ay kaisa lang ako nagiinom. So dito magtitimbang tayo guys. Ito yung aking timbangan guys. Ulit ko siya guys kasi minsan nagluloko siya. Nagluloko yung aking timbangan. Kasi kanina nag 66.4 tapos ngayon oh, tingnan nag 67 o 66.7. Yung timbangan ko kasi guys, hindi ko alam baka sa timbangan ko to. Ayan, kakatimbang ko pa lang kasi kanina nag 66.4, ngayon nag 66.3, wala pa akong kinain. Ang kinain ko lang pala ay isang bread. Nagbili talaga ako ng bread, yung pang bread na yung brown. Ito guys, yung binili ko bread. Ito siya para yung wheating bread. Ito yung mababa lang. Pero syempre ang kinakain ko ay isa lang din naman yung aking isang loaf lang kinakain ko. Tapos pinartner ko lang siya ng isang ano, yung egg. Yun lang aking kinain guys. Kaya abangan nyo guys yung aking pag lose weight. Thank you for watching guys. At paki-subscribe guys na ang aking YouTube channel. At paki-click na din ang notification bell para updated po kayo sa another vlog ko. Thank you and God bless.